Yes. Good morning, mga kaabos. Ito na naman si Kaabos nagpapakita sa inyo at maghahatid ng mga balita. Kasi lumabas kami ni Kaabos. Pupunta muna kami, mayroon lang kaming pupuntahan saglit. At para maidagdag namin doon sa aming ano, ipapakite para sa pag-uwi namin po, may awa ang Diyos sa ating bansa. Ayan, mga kaabos. Ngayong araw na to po ay ano, Martes, September 30 na ngayon, no?
1.
September 1 na?
1.
October 1?
1.
Ah, October 1 na daw, sabi ni Kaabos. At ako po'y nagpapasalamat sa lahat na nakikiramay sa pagpanaw ng aking ina, pinakamamahal kong ina. Biglaan na lang siya. Wala, hindi siya na-admit sa ospital, hindi siya nagkasakit, basta hindi lang siya nakakalakad kasi matagal na yun na napilay siya. Ang kaniyang ano, kabilang paa medyo lumiit. Pero ang sabi ng aking bunsong kapatid, wala naman daw ano, wala naman daw yun naramdaman, kundi bigla na lang daw ano, bigla na lang hindi ganado kumain. Nasanay naman siya kasi minsan ganun daw. Tapos mga isang linggong ganyan siya, eh namalayan na lang ng kapatid ko na nangihina na siya. Na <clears throat> iba na ang paningin, ang pagtingin niya sa kanya, kaya agad-agad siyang tumawag sa akin nung Sabado. Kinamadaling araw, kinabukasan, siyempre, ano na yan, 29 na, September 29, binawian siya ng buhay pagdating ng alas 4 ng madaling araw. Kaya, ayun, malungkot na balita, pero ito, nagsisikap pa kami sa aking mga anak na mai ano siya ng maayos.
Ayan. At sa ngayon, nandun pa sila, nagluluksa pa kami at hindi naman ako basta-basta na lang umuwi. Eh, sa halip na yung aking ipapamasahe, aking iano, itulong ko na lang dahil katwiran ko sa sarili ko, bakit ako uuwi na hindi ko naman na siya maalagaan, hindi ko na siya makausap. Masakit lang sa dibdib ko, kaya ginusto ko na lang ano, hindi na lang ako umuwi. Pangalawa, ano, ako naman dito ang taya sa mga gastusin ng aking mga anak. Kaya hindi, minabuti ko ng ano, wag nang umuwi kasi naintindihan naman niya dahil bago siya, nung huli kong bakasyon, siya mismo ang nag-decide na huwag daw ako mag-alala sa kanya. Yun. Hindi daw siya magtatampo sa akin dahil alam daw niya nga malayo ako sa kanya. Yun ang ano niya, kwento. At ano na daw niya, tanggap niya na. Bueno, maiba naman tayo, mga kaabos. Ito, eh, papasyal muna kami saglit. Magpapahangin ni Kaabos dahil niyaya ko talaga siya. At hindi kami magtatagal. Siguro mga 30 minutes lang ganun. Kabalik agad kami. Kasi mahirap na palagi na lang ako nandoon. Nag-iisip ako palagi. At magdamag na lang ako nga hindi makatulog. Lagi na lang ako may tawag. Tawag sa mga kapatid ko kung paano siyang mailigpit, kung paano siya naming mapa, ano, sa maayos. Kaya nagkukontakan kami. Siyempre, malayo ako. Kontak sa Spain, kontak dito sa Amerika. At tapos kontak naman doon sa Pilipinas. Kaya sobrang ano ako, hindi na ako makatulog at ang isipan ko na lang doon sa pagkawala ng aking ina. Pero ayan, masaya din naman ako nga yung aking mga kapatid doon. Nandoon sila nag-aasikaso. Ayun. Kaya sinasabi ko lang, ang ina ay ina. Kung meron man akong ano, nga parang nakalimutan niya nga tunay niyang ina, nasa kanya na yan. Kasi ang ina namin hindi naman yung nagtatampo, kundi laging iniintindi siya. Kasi may kasabihan nga eh, ang anak, Kayang kalimutan ang ina, pero ang ina, hindi niya tanggap sa sarili niya nga makalimutan ang anak at palagi siyang nagdarasal kasi gusto niya na ang lahat ng mga anak ay maging maayos. Kahit hindi siya pansinin, hindi siya alagaan, basta't ang aking ina, ang katwiran niya, gusto ko na kayo ang nasa mabuting kalagayan. Di bali na ako. Ayun. Ngayon, mga kaabos, pasalamat ako sa inyong lahat, ha. Nagpapasalamat talaga ako sa lahat-lahat. Hindi ko na isa-isahin. Kasi nakiramay kayo at alam ko nga palagi kayo nariyan nagsusubaybay sa akin, sa amin mag-asawa, si Kaabos. Alam ko yon kasi nababasa ko naman ang iyong mga comment. At pasensya na kasi hindi ako marunong magkalikot sa cellphone. Ayun. Umaasa lang ako sa aking mga anak. Antabayanan nyo na lang po, mga kaabos, ang pagbabalik muli namin kasi kahit ano, eh, paunti-unti ay magpapakita pa rin kami sa inyo kahit gaano ka kabisi. Ayan, mga kaabos. Ay, Diyos ko, Panginoon. Shout out na lang dyan sa lahat ng aking mga kamag-anakan nga nababasa nila nga kahuli-hulihan na ang aking ina. Siya yung kahuli-hulihan na nga tiyahin nila. Yun na lang din ang huli nga, ano, nawala sa lahat. Kaya yun. Antabayanan nyo lang po, mga kaabos, ha. Salamat.
Pisa na, mga kaabos, oh. Nangalarag na ang dahon. Oktubre na kasi, mga kaabos, papunta na sa lamig. Kaya no, pisa na. Para di katulad sa atin sa Espanya, mga kaabos. Pisa na larag ang mga dahon. Malaki kasi itong subdivision ito, mga kaabos. Ang tagal ko na dito nakatira. Pero hindi ko pa naikot ito lahat. Laki kasi. Dinugtungan ko lang ang video ni Mrs. Kaabos. Kasi nagluluksa siya, mga kaabos. Kasi namatay yung mama niya. Hanggang ngayon nakaburol pa, nandun sa Pilipinas, sa Pilipinas, sa Tanza, Cavite. Kaya pasensya na kayo, mga kaabos, na wala kaming araw-araw upload. Kasi nagluluksa si Mrs. Kaabos, pagkamatay sa mama niya. Hanggang ngayon, hindi pa naka-recover si Mrs. Kaabos kasi ano, hindi na niya nakita ang mama niya. Sayang naman din kasi uuwi kami. Kaya ang pamasahe namin, ibinigay lang namin doon para sa panggastos doon sa mga kapatid niya sa Pilipinas. Sa Domingo pa ang libing, mga kaabos. Kaya dinadamayan ko si Mrs. Kaabos sa pagluluksa niya. Halos sa isang araw, ilang beses kaya umiiyak kung maalala niyang mama niya.
Kasi 3 taon na mga kaabos, hindi niya nakita ang mama niya. Nakita lang niya sa video sa kapatid niya. Yun lang. Tapos yung malapit na mamatay, tumawag ang kapatid niya. Yun na nga, nakita niya, hindi na makapagsalita. Kaya kulang sa pahinga si Mrs. Kaabos. Kasi kahit sa gabi, kapag maalaala niya ang ina niya, bigla lang umiiyak. Kaya manghingi ako ng pasensya sa inyo mga kaabos na wala kaming upload araw-araw. Kasi sinasamahan ko si Mrs. Kaabos nga makarecover sa ano niya, pagkamatay sa mama niya. Kaya ngayon, nagmamawir ako mga kaabos, kaya hindi pala tapos ang mawir, mainit na kasi, mamayang hapon naman. Kaya pumasyal ako, kaya durugtungan ko yung kaunting ano niya ng istorya sa pagkamatay sa mama niya. Kaya dinugtungan ko ng pasyal-pasyal dito, kasama na ang exercise sa tuhod. Yan, nagbibisikleta ako mga kaabos, umiikot-ikot ako. Kaya yan, kumukuha ako ng video. Kaya nanghingi ako ng paumanhin sa inyo mga kaabos na minsan lang kami makapag-upload ngayon. Ito, oh, patapos na ang park nito mga kaabos, oh. Parking ata ito. Hindi, sa ano, sa mga kotse, parking. Ano, kwarto-kwarto eh. Dito nag-aral si Mateo, yung anak ng Yaya dito mga kaabos dito. Ito. Ngayon, lumipat na siya ng eskwelahan. Dati dito siya nag-aaral. Oh. Ito. Ito yung eskwelahan ito mga kaabos. Ayan, oh. Yan. Dito nag-aaral yung apo namin. Maliit. Anak ni Aya. Ngayon, 6 anyos na siya mga kaabos. Lumipat na. <laughs> Namimili na ng eskwelahan. Kaya hindi na dito nag-aaral ang bata. Namili na eh. Mga kaabos, oh. Malapit lang sana sa una lang bahay na tinitirahan na kami na ngayon nakatira.
Ay. Ang laki ng subdivision ito, mga kaabos, hindi ko maikot lahat. Ang laki. Maabot ng 6,000 ka bahay nandito. Sus, grabe. Malalaki din bahay dito, mga kaabos eh. Grabe. Wala talagang tao naglalakad dito, mga kaabos. <laughs> Ay, nako. Hindi katulad sa Espanya, mga kaabos, mga dami nag-hike, nagja-jogging. Dito wala, mga kaabos. Talagang wala talaga. May simba ata, mga kaabos, oh. May misa. Yan, simba na eh. Puno sa kotse. Puno sa kotse, mga kaabos. Halos lahat talaga dito, mga kaabos, di kotse. Kaya kailangan talaga kapag dito ka tumira, mga kaabos, mag-aral ka talaga ng driving. Kasi wala talaga. Hindi ka makapunta doon sa ano kasi walang train. Walang bus. Ang bus nandoon lang sa siyudad ng Virginia. Ay nako. Hirap dito, mga kaabos, tumira. Kailangan marunong ka talaga mag-drive. Sus. Daming tao siguro sa simbahan niya, mga kaabos, kasi daming kotse. May Pilipino din nagsisimba dyan.
Ito ang pinaka-highway mga kaabos ito. Yan, papunta sa doon sa bahay lang Aya. Bahay lang Aya mga kaabos, mga 3 kilometros ang layo mula sa bahay. Ito yung tirahan namin. Street lang ito mga kaabos ito. Itong dinadaanan ng mga kotse. Street lang yan. Nakaano lang dito mga kaabos, tinirahan namin malapit sa ano, pamilihan. Hindi naman yung malapit na malapit. Pero mga mula sa bahay, pag mamimili kami si Mrs. Kaabos sa Walmart, ang sinabi lang Walmart, para bang Eroski ba? Walmart ang ano, ang pangalan ng grocery. Ano, mga 3 minutos siguro mula sa bahay. Lapit lang. Ang Amerika mga kaabos, katulad sa Espanya, mahilig ka sa mga punong kahoy. Hindi nila pinuputol ang punong kahoy, mga kaabos. Pag malapit sa bahay, di, ano lang, tinatanggalan lang ng sanga nga nakaano sa bahay, istorbo. Hindi nila pinuputol. Maano na sila, maalaga na sila sa mga kahoy, mga kaabos. Katulad sa Spain. Kaya malamig din talaga dito, mga kaabos. Kahit summer, malamig kasi ano man, marami mang puno ng kahoy. Tulad sa Spain, sa atin. Sa atin, sa Pilipinas mga kaabos, mainit talaga kasi pinuputol mga kahoy. Kalbo naman ang bukid sa atin. May mga kahoy, mga maliliit. Lampas tao lang ang taas. Ang tala dito mga kaabos, pagkalaki ng mga puno eh. Sus. Kita mo ang karsada nila mga kaabos, oh. Kalye nila oh. Kabilaan mga kahoy oh. Lalaki nito oh. Oh. Kaya napakaganda talaga mga kaabos. Ang lamig. Oh. Laki niya mga kaabos. Hindi mo lang tinanggal ang sanga. Sa Pilipinas wala ito eh. Talagang kaya kaganda dito mga kaabos. Subdivision ito eh, pero hindi ka maano sa init kasi diyan ka lang dumaan sa talo ng tao sa ilalim ng puno ng mga kahoy. Malamig saka malilim na. Yan ang makaganda mga kaabos dito.
Laruan ng football, mga kaabos, oh. Mga bata. Alaga-alaga ang damo, mga kaabos. Hindi mo nakita nga makikita itong mga damo, mga kaabos, nga walang mower. Talagang inalagaan talaga ito. Parang traktora ang nagma-mower dito, mga kaabos. Nakita ko. Hila yung ano, kala ko pang-araro, yung pala mower. Ang lapad. Yes. Minsan lang ako nakakita ditong tao nga nagja-jogging, mga kaabos. Minsan lang. Tsaka yung maglalakad. Nandito na tayo, mga kaabos. Ayan, mower na ko, mga kaabos. Ganda na tingnan, no? Hindi pa natapos. Yan, oh. Ganda na, mga kaabos, oh. Patingin na tayo sa bahay, mga kaabos, kasi mainit na ang panahon. Papahinga naman tayo kasi mamayang hapon, ito, pagpapatuloy ko ang pag-kurter ng damo. Yan, oh, mabuti ito, binawasan ang kahoy ito, mga kaabos. Yan. Kasi diyan kasi sa kabila, mga kaabos, may swimming pool. Pumupunta doon ang mga dahon, kaya binawasan. Yan. Nandito tayo sa garahe, mga kaabos. Naka-exercise din ng kaunti, mga tuhod. Ayan. Ayan, mga kaabos. Hanggang dito lang, mga kaabos. Video natin, mga kaabos. Bye-bye.